Isa pa dyan, yung very ano na overcrowded ang ating mga <laughs> classroom.
Classroom. Oh, kakulangan.
Eh dapat ang hamon na ang ano natin, request natin sa DepEd na tugunan po yung kakulangan ng classroom sa bansa.
Ang dami pa rin hong
Ayun.
Tapos siguro po yung
Oo.
backlog kasi ng classroom, ano?
pinaka in addition,
Oo.
Opo.
yes, in addition po siguro, no? So, hindi ko lang po alam kasi both public and private. Siguro sa private, we have mga guards po siguro. So, sa amin po kasi dito, so public school kami, pero yung aming pong security guard, so yung aming principal ay may ginawa pong paraan para instead na yung magiging sweldo po ng security guard or maybe walang security guard pero kailangan talaga. So ginawan po yun ng paraan para magkaroon ng security guard na mas kailangan po sa paaralan.
Abono pa.
So hindi ko po alam lahat kung lahat po ba ng public school may security guard. So from there malalaman talaga natin kung paano talaga nagiging epektibo talaga yung ganong scenario na kung talagang safety ba talaga or hindi, dahil hindi ko po alam kung sa pangkalahatan may security guard po ba ang mga public school na.
Oh, hindi po lahat. Hindi po lahat.
Marami akong alam na wala. Oo.
Oo, hindi po lahat. Nakita po lang, wala.
Sa mga baryo meron ba yan? Sa mga malayong bayan meron ba yan?
<laughs>
Ako pupusta wala.
Wala. Tanod lang nakikita ko pag sa
Oo.
Yes.
malayong bayan eh. Tanod.
Diba?
Oo.
True. True.